Yan po yung aking mga ano, aking mga amo.
Yes po.
Mga amo ko yan. <laughs>
Ay!
Yes, sir.
Top sisig.
Taxi.
Ilan po?
Three P M po.
Ay, wala po kami liempo Pork, pork chop.
Pork chop na lang, sir. O, dalawa taxi niya.
Galing po kami chicken silog at saka pork chop.
Siomay, wala na po ma'am siomay.
Siomai,
Bibili tayo mamaya ng suka.
Sige, grilled na pork chop.
pork chop.
Pero yung itlog ano,
Ano, scramble.
Scramble.
scrambled.
Parehas po.
Hindi, itong top sisig.
Ay, wala pala kami liempo. Wala po. Ah, wala nga pala itlog sis.
Top sisig tsaka grilled pork chop.
Ano, pork chop.
Take out.
Take out.
Ano, scramble yung egg.
Top sisig tsaka grilled pork chop.
Take out po kayo, sir? Take out. Oh, napapaano na.
Paalam na.
Papaalam na.
Napapaano ka na?
Scramble.
Scramble.
Scramble, wala na naman.
Ha? Lubos mo na naman. Lupit mo, boy, ah.
Hmm?
Parang hinihigop mo yung mantika, ah.
Iniinom. <laughs> Siguro inuulam niya yan.
Naku, patay.
<laughs> Ha?
Yan chan ko niyan eh. Madulas-dulas na yan.
Kaya ayaw mo yun?
Hinihigop mo ata, eh.
Dudulas-dulas yan.
Oh. Kailangan maging masaya tayo. Lagyan mo na, iscramble mo na yun.
Scramble na.
Tapos hindi mo na itlog.
Maghihigop.
Wala kasing brown sugar dyan kay ano. Kay nanay lang kasi. Nakalimutan ko kanina bumili.
Maganda rin sa parte yung pula.
Ha?
Yung trump. Pamumula talaga.
Pero titignan ko dun kay Carly baka meron.
Oh, Jenelyn.
Kasi maambon kasi.
Makikita na naman yan.
Pagka naambon eh. Ayan no, tumutulo yung ano.
Oo nga, umamad ang buwan.
Lakas. Di na yan ambon eh.
Umamad ang buwan lang.
Ulan na eh.
Kanina parang ano lang eh.
Buti na lang dalawa yung payong dyan.
Nag-migrate na yung isa.
<laughs> Sabay tumawa eh.
<laughs>
Pinawi ko na yung isa, te.
Ha?
Hindi na uwi ay.
Ah, patay tayo niyan.
Isa na lang, sige, isa na lang.
Hindi na uwi sa bahay.
Hinahanap.
Ah, mamaya yan, wala na ulan yan. Takot na yung sa atin.
Hinahanap.
Maano na daw eh.
Grilled pork chop at saka tapsisig. Scrambled egg.
two ten po. Ay, two fifteen. Thank you. two fifty. thirty-five. Thank you po.
Gamit mo yan. Kaya.
Ito po yung pinakamahirap pag nagnegosyo. Yung maulan. Tsaka pag kayong matumal,
Mag-ambon-ambon pa. Oo.
Tag-ulan.
pag tag-ulan,
Tag-ulan. Tag-ulan.
pag tag-ulan, tag-ulan talaga.
Tatago ang pera.
<laughs> Nagtatago sa bahay ang mga tao. Mahal ang magkasakit na eh. Mahal ang gamot.
Bawal magkasakit. Maulan din dun sa amin eh. Sa probinsya namin. Yes, sir.
Yes, sir. Dalawang rice? Dalawang rice, sir.
Rice lang?
Yes.
Wait lang. Ano yan? Bakit ang tagal niyan? Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Noy, kuhain mo yan, Noy. Sa ospital yan. May stocking yan.
Rice po.
Sige, guys.
Ay. Sir, yan, please. Thank you po.
Diretso rin, oy, paghiwa. Chop mo. Sige. Sabi na nga na chop. Pagka sinabi nga yan, slice, slice. Ikaw kaya kakain sa opisina. Ano to? Ginawa mo namang diamond, oy.
Ayan, diamond.
Diamond! Diyos ko, parang na tayo si Annabel Rama.
<laughs>
Ah. Si Annabel Rama, Ondoy. Kumikinang-kinang ang diamond. Diamond ni Lusby. Ano kayang klaseng diamond yun? Lord. Oh, Lord!